Sa kabila ng modernong teknolohiya, mayroon pa ring mga bagay sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Mga misteryong mas matanda pa kaysa sa kasaysayan. Libu-libong taon na ang nakalipas, itinayo ang Pyramids of Giza, mga estrukturang perpekto ang pagkakatayo, eksaktong nakahanay sa mga bituin, at gawa sa napakabibigat na bato, mahirap ipaliwanag kung paano nila naiangat. Noon tanong ng mga siyentipiko, paano nila nabuhat at nailipat ang mga batong may bigat na higit sa dalawang tonelada nang wala pang gulong, crane o modernong kagamitan? May nagsasabing alipin ang nagtayo. May naniniwalang advance ang kaalaman ng Ehipsyano, pero baka may ibang tumulong. Hanggang ngayon, walang tiyak na sagot. Sa iba't ibang bansa, may naririnig na mababang ugong na parang makina, ang The Hum. Hindi ito lindol, hindi eroplano, at hindi malinaw kung gawa ba ng tao. May nakaririnig, may hindi, at hanggang ngayon, walang nakakaalam kung saan talaga ito nanggagaling. Yung pakiramdam na nangyari na to dati, sabi ng siyensya, glitch daw sa utak, pero bakit minsan sobrang eksakto? May nagsasabing parallel universe, panaginip na naging totoo, o baka tanda lang na may bahagi ng realidad na hindi pa natin nauunawaan. pittumpung porsyento ng universe. Hindi natin nakikita o mahawakan, pero alam nating nariyan dahil naaapektuhan nito ang galaw ng mga bituin at galaxy. Ang tawag dito, dark matter at dark energy, mga puwersang bumubuo sa halos buong kalawakan, pero hanggang ngayon, walang siyentipikong tunay na nakakaalam kung ano sila. Marami na tayong alam, pero mas marami pa ring hindi. Sa bawat misteryo, isang tanong ang laging bumabalik. Gaano kaya karami ang hindi pa natin naiintindihan sa mundong ito?